I'm a rider, provider. Bring the heat, girl, I will bring the fire. And my name keeps going worldwide.
Magandang gabi mga kamadiskarte. Nandito po tayo ngayon sa Dita, Santa Rosa, Laguna. Bali, meron po tayong imi-meet na customer po na Mio I 125 user. Ayan, so si ma'am po ay kukuha po ng Camel Back Seat version 2 design for Mio I 125. Tara, bigyan po natin ng reviews yung Camel Back Seat po na kinuha niya. Ayan mga kamadiskarte, si ma'am ay kumuha po ng version 2 design na Madison's Camel Back Seat for Mio I 125. So ito po yung kinuha niya, tricolors po na Camel Back Seat. Meron po siyang kulay na white, black, tsaka pink po. Ayan. So ang ginamit po dyan ay stock seat din po ni Mio I 125. Ayan. Ito po yung pinaka seat frame ng Mio I 125. Yan, nilagyan ko po ng logo ko yan, no? Ayan. Ganon din po, katulad po sa Honda Click Game Changer, meron din po siyang additional foam dito sa may harapan. And then, meron din po siyang sandalan. At mas pinakapal po yung foam doon sa likuran po para mas komportable po yung rider tsaka back ride po niya. Ngayon po yung tahi po niya, ganun din. Meron din po siyang tahi sa ibabaw. Pero katulad po ng sinabi ko doon sa mga nakaraang reviews ng Camel Back Seat, hindi po siya pinapasok ng tubig dahil po dun sa plastic po na nilagay po sa loob. So ang tubig po niya ay hanggang dito lang po sa labas, and then matutuyo rin po siya agad-agad. Ayan, hintayin po natin yung customer po natin na magpapakabit po ng Mio I 125 na Camel Back Seat.
A few inches later.
So ito na po si sir na kumuha po ng version 2 design ng Camel Back Seat for Mio I 125. Ipapakita ko po sa inyo kung paano po mag-install ng Camel Back Seat for Mio I 125.
So, mga kamadiskarte, meron din siyang stopper na rubber. Ayan, so tatanggalin lang natin siya at ililipat natin doon sa camel back seat. Babalik lang natin yung pinaka-rubber niya dito. Ganun lang po ulit, katulad dun sa Honda Click 125, ilulubog nyo lang siya, then ikot. Medyo luma na yung stopper mo, sir.
Hindi totoo yan.
2 taon na yan eh.
Oo nga.
Pasko.
Oo, masakit sa pet yun. Hindi sumasakit pet mo.
Ngayon, sumasakit na. Kaya nga gusto na namin papalitan ng ano eh.
Oo.
Ng camelback.
So, na-install na po natin ngayon yung Camel Back Seat version 2 design sa Mio I 125 ni sir. Sir, ano pong masasabi ninyo sa Madeson's Camel Back Seat version 2 design?
Okay, maayos, maangas.
Ayun, okay daw, maayos at maangas. Ayan, so maraming salamat kanila sir, tsaka kay ma'am na kumuha po ng Madeson's Camel Back Seat version 2 design. Ride safe always, bye-bye po.
Love you every minute, every second. Love you everywhere in any moment.
And forever I know I can't quit you, 'cause baby, you're the one. I don't know how. In a world devoid of life, you bring color. In your eyes I see the light, my future. Always and forever I know I can't let you go. I'm in love with you, and now you know.